Y H P six one two sa Cebu, numero uno. Tatak R M N.
Handumanan sa usa ka awit.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatog kinabuhi niining akong suwat tampo. Ako si Kitty. Kining maong kaagi, kaagi ni sa akong Lola Belen. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay, palihog pagtugtog sa awit nga nag-ulunhan, Leonora.
R M N Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sayan suwatampo karon? Mao kini usa ka babae nga nagpuyo sa Kalilangan, Bukidnon. Ang atong magtatampo nagdasagan nga Kitty.
Recorded by Xthunder Gaming.
<laughs> Happy ninety-third birthday, Lola Belen!
<sighs> Salamat.
<laughs> Wish sala! Una ka mo-blow sa imong candle.
Unta, makita nako ang akong bana.
Ha? May bana ka diay, Lola?
Sa wa pa mamatay si Mama, nga mao gyoy lola nimo. Gitugo na niya nako si Tiya Bilin nga dili pasagdan.
<sighs> Karon pa mo ko mahibaw pa nga naminyo diay na si Lola Belen.
Oo. Naminyo daw na siya pero wa sila'y anak.
Unya, asa man ron iyang bana pa?
Usa ka military ang iyang nabana. Ug sa dihang pag World War Two, nagkabuwag sila. Mao na'y sulti ni Mama nako nga igsuon ni Lola Bilin nimo. Og mao kunong wa na siya maminyog balik tungod kay nagpaabot pagyapon siya siyang bana.
Mao ba pa? Kaluoy sa ni Lola Belen, uy.
Ah, Sa akong tan-aw, hangtod karon gani, nagpaabot paghihapon na siya.
La, okay ra mangutana?
Uh, unsa man na?
Naminyo ka diay?
Eh, <laughs> oh, uy. Eh, nganong nangutana man ka?
Ingon man gud si Papa.
Oh, naminyo ko. Pero hangtod karon wa paghihapon ko niya balika.
Unsa la? Unsa man day nahitabo?
Gusto kang masayod sa tanan? Paminaw. Kay sugdan ako sa dihang una ming nagkaila.
Belen, pangandam ha. Daghan taglutuonon karon. Dunay mga military nga moanhi sa atong lugar. Ug isip pasalamat sa ilang pagbantay dinhi sa atong lugar. Ato silang lutuan og pagkaon.
Sige, ma. Mga sir, kaon na gid mong maayo, ha?
Uy, salamat. Ganahan sa tamong kaon ini kay gwapa lang, gwapa lang hartos pagkaon.
Ay, miss. Unsay pangalan mo?
Belen, sir.
Ah, ako rin si Crisanto.
Unsa? Makigminyo ka sa lalaki nga bag-o pa lang nimong gikaila?
Ma, mahal namo ang usag-usa.
Pero Belen, bag-o ra kaayo mong nagkaila.
Ma, please. Pasagdi na lang gud ko.
Ah, pasagdi lang anak nimo eh. Total, naa naman na sa hustong edad.
Salamat pa.
Nahala, bahala ka. Total, dako naman ka.
Salamat, ma. Mubiya ka dinhi?
Kinahanglan Belen. Nagkinahanglan na mo ang atong nasod. Ug isip usa ka military. Obligasyon nako nga protektahan kini.
Mobalik ka ka?
Balikon ta ka. Ay kabala ka. Magamping ka dinhiya.
Crisanto.
Mahal kita ka.
Mahal sad kaayo tika. Kanus-a man ka mobalik?
Wa pa ko mahibaw.
Crisanto.
Recorded by Xthunder Gaming.
Nganong wa man nimo sugtas Arturo?
Ma, may bana na ko.
Bana? Unya asa naman ron? Nagtuo kang mobalik pa to nimo. Way siguro patay na to.
Ma.
O kung buhi man, unta ni balik na siya nimo dinhi. Hagbay rang nahuman ang kagubot, Belen. Pero way Crisanto nga nipatimaw dinhi.
Ma.
Ah, nak, ang gusto lang nako nga dili na kamulaom sa waha. Masakitan kong magsudong nimo nga nagpaabot kas tao nga dili na mobalik nimo.
Ma.
Papaso tikas imong magguwang. Adto ka didto puyo uban niya. Aron malimtan na to nimo Crisanto. Oh, so mao din ang naabot ka din sa amo, Lola?
Oh, ay anhi naman ko gipuyo nila ni Mama o Papa.
Ay, kagul sa paminawon sa imong kaagi, la, oy. Hangtod ba ka na nagpaabot gihapon kanya?
Ah, o apo. Siya may hinungdan nga nung nagpabilin pa kong buhi ining kalibutan ah.
Lola Belen.
Isuda na, bibe. Asa man taon na ito pangitaon ng bana sa mong lula, eh? Wa gani siguro basin patay na to.
Wa ko'y labot kung patay naman gani siya. Bisan ang ilong okay na. At least mo ano nas pagunahon na si Lola niya ug matubag ng iyang mga pangutana.
Kitty. Ah, pero lagi, kuan ba? Asa man na to siya pangitaon?
Di ba nakasulti ka nako sa una nga military po ang imong apuhan?
Oh, oh, oh.
Matod ni Lola Belen. O sa ka-military si Lolo Crisanto.
Crisanto?
Oh, Crisanto ko na ang pangan siyang bana.
Sigurado ka? Ha? Kr- Crisanto ang pangalan sa banas imong lula? Kuan? Crisanto sa ang pangalan sa akong lulo nga namatay na.
Oh, tinuod ka?
Lagi. Dali. Ato ta sa na. Si mama atong pangutan-on bay na na.
Ah, mao ni ang iyang picture sa bata na siya.
Unta na sayop na ko sa akong pagtuo. Uh, pwede ba ko makahuam ani nga picture, tita? Og ako lang ipakita ni Lola Belen.
Oh, sige, Katie. Way problema.
Salamat, tita. Um, Lola Belen, nakaila ka ba, ani?
Uh, oh. Di ini mo makuha. Nganong naa ka, ani?
Ginoo ko. Dili.
Uh,
Sa ato pa, ang akong lolo mismo nga si Lolo Crisanto mo'y bana sa imong Lola Belen.
siya kini. Si Crisanto kini. Siya ang akong bana nga dugay ko nang gipaabot. Hain siya.
Tuig nineteen eighty-seven, namatay si Lolo Crisanto. Wa pa ko natawo na. O kanang tapad siyang lubong, mao na nga akong Lola Lucinda, ang iyang asawa.
Taas ka panahon na nga akong gipaabot ka mobalik ka. Mao diay wa na ka mobalik. Tungod kinaminyo ka na diay lain.
Lola Belen.
Salamat. Karon, natubag na ang akong pangutana kung nganong wa gyud ko nimo balika.
Lola Belen.
Sukad nga nahibaw siya sa tinuod. Nagkaanam na mo si kaluya, uy.
Mao ra gyud tingali iyang gipaabot pa. Mao ra gyud tingali hinungdan kung nganong nagpabilin siyang nagpakabuhi. Tungod kay gusto siyang mahibaw kung asa na si Lolo Crisanto. Ang nakasakit lang, patay na ni sa dihang iyang nakitaan. Ug ang mas labaong sakit, nahibaw ang tuod niya. Pero naminyo din niglain. Samtang siya, pila ka tuig nga nagpaabot aron lang balikon siya.
<clears throat> Nak.
Naluoy kay ko ni Lola Belen pa.
Uh, ah, at least, nak. Natuman na ang iyang wish nga. Una siya mawa. Makita niya ang iyang bana.
Ah.
Eh, kung unsa may mahitabo ni Tiya Belen, dawaton na to, nak. Tiguang na sad kay siya. Ug angay lang nga makapahuway na siya.
Pa. Wa magdugay og gikuha na gid si Lola Belen sa labang makagagahom. Ug mo'y akong pagsabot nga ang rason kung ngano nagpabilin siya sa pagpakabuhi sud sa taas nga panahon. Tungod sa usa ka lalaki nga nisaad niyang balikon siya. Way klaro nga istorya kung giunsa nga naminyo og balik si Lolo Crisanto, nga minyo naman unta siya ni Lola Belen. Gusto pa unta kong magsusi, pero dili ko gusto nga basin mauna unya ni ikalain sa pamilya sa akong uyab. Kay bisan mismo sila, wa mahibaw nga una diing naminyo si Lolo Crisanto sa akong Lola Belen. Sakit kaayong huna-hunaon ang kaagi ni Lola Belen. Pero pasalamat ra sad ko sa Ginoo nga iya kong gigiyahan aron matuman ko ang pangandoy ni Lola Belen nga makita niyang iyang bana. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, R M N.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kato mga higala ang suwat tampo ni Kitty Kailangan Bukidnon. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, Leonora. Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala nga sa panaw, kinasingkang kong dapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.